Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang babaeng ordinaryong mananahi sa isang tahimik na baryo, pero sa bawat tusok ng karayom niya, may nakatagong apoy ng rebolusyon. Gabi-gabi, habang humahalik ang dilim sa mga bubong, tinatahi niya ang bandilang bawal makita ng kahit sinong sundalo. Pero isang gabi, may kumatok. Hindi basta katok, kundi boses ng panganib. Boses ng taong pinag-initan ng buong militar. Kung gusto mong malaman kung bakit ang isang simpleng mananahi ang magiging mitsa ng pag-alsa. Kung bakit ang isang bandila ang magpapabago sa kapalaran ng buong baryo. At kung ano ang nangyari nang dumating ang mga sundalong armado sa mismong pintuan niya. Tapusin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang ganitong klase na mainit, makatindig balahibong kwento, subscribe na ngayon. At i-comment ang iyong ideya para sa susunod na kwento. Sa unang hampas ng hangin na madaling araw, narinig agad ang ingay ng mga sundalong nagmamanman sa baryo. At sa gitna ng dilim, may isang babaeng patuloy na nagtatahi. Kahit nanginginig ang kanyang mga daliri. Kahit bawat tusok ng karayom ay maaaring maging hadyat ng kanyang kapahamakan. Si Lira, ang mananahing tahimik lang sa araw. Pero sa gabi, siya ang gumagawa ng mga bandilang ipinagbabawal. Mga telang pinipintahan ng pag-asa. Mga simbolong ipinaglalaban ng mga taong hindi pinakikinggan. Habang dumaraan ang mga truck na militar sa kalsada, sinusuklian lamang niya ito na mabilis na pag-ikot ng sinulid. Pero sa loob niya, may tanong na paulit-ulit. Hanggang kailan magtatago ang mga tulad niya? At hanggang kailan niya maitatago ang lihim na hindi na niya kayang bitawan? Sa likod ng kanyang maliit na kubo, nakaipit sa isang sira at lumang kahon, ang tela na pinakaimportante sa lahat. Isang bandilang may marka ng apoy. Simbolo ng rebolusyon na hindi pa handang lumabas. At gabi-gabi, kapag humuhuni ang bentilador na luma, at kumakanta ang mga kuliglig, naririnig niya ang yabag ng isang taong hindi niya kilala. Paulit-ulit. Palapit ng palapit sa kanyang bintana. Tila may bantang nakasabit sa bawat hakbang. Isang gabing tahimik. Habang hinahabi niya ang bagong disenyo ng rebolusyon, may kumaluskos sa labas. Hindi tulad ng dati. Hindi mabagal. Hindi paunti-unti. Kundi parang may nagmamadaling tumakbo. Diretso sa kanyang pintuan. Huminto ang kanyang paghinga. Huminto ang paggalaw ng karayom. At ang tela sa kanyang kamay nahulog sa sahig ng dahan-dahan. Habang ang pintuan niya unti-unting kumalabit. Isang katok na hindi niya inaasahan. Hindi niya alam kung kaibigan o kaaway. Pero alam niyang may dalang sagot. Sa lihim na matagal niyang iniwasan, dumikit ang malamig na hangin sa batok ni Lira habang nakatitig siya sa pintong unti-unting nauga. Parang may lakas na pilit sumisingit. Parang may boses na gustong kumawala. Isa. Dalawa. Tatlong katok.
Mas mabilis kaysa kanina. Mas mariin. Mas delikado. Hindi siya gumalaw. Pero hinigpitan niya ang kapit sa karayom. Na para bang iyon lang ang natitirang sandata sa mundo. Lira, mahina, halos pabulong, pero malinaw. Napasinghap siya. Kilala niya ang boses na iyon. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. Isang pulgada lang. At sa pagitan ng liwanag na ilawan, sumilip ang isang lalaking basang-basa ng pawis. Hingal. At may pasa sa pisngi. Si Jorem. Ang kabataang leader na matagal nang pinaghahanap. Ang taong naging inspirasyon niya para manahi ng bawat bandila. Ang tinig ng rebolusyon na pilit pinatatahimik ng mga may kapangyarihan. Hinahanap nila ako, bulong nito, halos walang lakas. Nasa likod ko sila, kalahating kilometro lang. Nanlamig ang buo niyang katawan. Umalingawngaw sa isip niya ang posibilidad ng pagkahuli. Ang pagdakip. Ang pagsunog sa lahat ng tinatagong telang pinaghirapan niya. Pero higit sa lahat, ang pagdating ni Jorem sa kanyang pintuan ay nangangahulugang may bagong misyon siyang kailangang pasanin. Isang desisyong hindi na niya pwedeng takbuhan. Pinapasok niya ito. Mabilis. Tahimik. Habang ang tibok ng puso niya ay parang drum sa gitna ng gabi. Umupo si Jorem sa isang sulok. Habang pinapakinggan ang bawat tunog sa labas. Mga panaghoy ng windchime. Mga yapak ng aso. Mga yabag na posibleng sandalo. Lira, nag-angat ng tingin ang dalaga. Tapos na ang oras natin para magtago. Hinugot ni Jorem mula sa kanyang damit ang isang gusot na papel. Isang mapa. May tina na pula. Marka ng baryong may lihim na kanlungan ng kanilang grupo. Hinuli nila ang iba. Ang mga taga-bundok. Ang mga kabataan. Wala nang natira roon. Bumigat ang bawat salita sa hangin. Ano, ano ang kailangan ko gawin? Tiningnan siya ni Jorem ng diretso. Parang binabasa ang kaluluwa niya. Kailangan ko ang huling bandilang tinahi mo. Yung may apoy. Napakapit si Lira sa dibdib. Dahil iyon ang tela na parang bahagi na ng kaluluwa niya. Ang simbolong hindi niya pa kayang ipakita sa mundo. Dahil kapag lumabas iyon, magbabago ang lahat. Inaabangan nila ang senyales, Lira, patuloy ni Jorem. Isang apoy sa dilim. Kapag itinaas mo ang bandila sa tuktok ng burol mamayang hatinggabi, magsisimula ang pag-alsa. Nanuyo ang lalamunan niya. Sa labas, narinig niya ang malayong tunog ng makina ng sasakyan. Papalapit. Walang preno. Walang pag-alinlangan. Kung hindi tayo kikilos ngayon, dagdag ni Jorem. Bukas, wala nang may natitirang boses. Tumayo si Lira. Marahang kinuha ang kahong matagal niyang tinatago. Binuksan ito. At ang bandila. Dahan-dahang tumambad. Kumikinang sa liwanag. Parang apoy na naging tela. Ngunit bago pa niya ito maabot, isang malakas na liwanag ang sumiklab sa labas. Kasunod ang sigaw ng mga sandalo, na parang umaalingawngaw sa buong baryo. Papalapit sa mismong pintuan niya. Sumambulat ang liwanag mula sa labas.
Mapuputing sinag ng flashlight. Humihiwa sa dilim. Habang ang mga sigaw ng sundalo ay tila kumakapit sa bawat sulok ng bahay. Buksan ang pinto. May naghahanap dito. Napaatras si Lira. Hawak ang kahon ng bandila. Habang si Jorem ay huminga ng malalim. Handang tumakbo. O sumuko. Kung kinakailangan. Ngunit tumingin ito kay Lira. May pakiusap sa mga mata. Isang tingin na nagsasabing, "Huwag kang bibitaw." "Lira," bulong niya. "Kung may oras pa, kahit kaunting minuto. Dalhin mo yan sa burol. Yan ang kailangan nila makita." Umaalog ang dibdib ni Lira. Habang ang bawat katok sa pinto ay lumalakas. Lumalalim. Parang may martilyong bumabasag sa katahimikan. Sa labas, may yabag na umikot. Tila inaamoy ang hangin. Tila naghahanap ng bahid ng takot. Isang sundalo ang sumigaw. "Nakita natin yung lalaki papunta rito. Sigurado ako, nandito siya." Pinikit ni Lira ang mga mata. At sa isang iglap, ang mundo ay tila huminto. Ang amoy ng lumang kahoy. Ang malamig na hangin galing sa bintana. Ang tunog ng karayom na gumulong sa sahig. Ang kabog ng puso niyang parang kulog. Lahat ay naghalo sa isang desisyong hindi na kayang ipagpaliban. Bumalik ang tingin niya kay Jorem. "May likod na lagusan ang bahay," bulong niya. "Pero ikaw ang mauna." Umiling si Jorem. "Hindi ako aalis hanggat hindi mo hawak ang bandila." Sa sandaling iyon, narinig nila ang pagputok ng hawla sa pinto. Isang tunog na parang babala. Na ilang segundo na lang, papasok ang panganib. Hinugot ni Lira ang bandila mula sa kahon. At sa pagkaladkad ng tela, para itong umapoy sa liwanag ng lampara. Pula, ginto, at itim na parang kumikilos sa anino. At habang hawak niya ito, may biglang kumaluskos sa may bintana. Isang anino. Mabilis. Papalapit. Mukhang may baril. Si Jorem ang unang gumalaw. Hinila siya patalikod. Papunta sa makitid na lagusan. Habang ang mga sigaw sa labas ay halos sumabog na sa lakas. Sa burol, Lira, mahina pero mariin ang boses ni Jorem. "Kahit anong mangyari, itaas mo." Lumakas pa ang mga yapak. Maraming paa. Maraming armas. At sa sandaling binuksan nila ang lagusan at lumubog sa malamig na lupa, narinig nila ang pinto na tuluyang bumigay. At ang mga sundalo, pumasok na parang bagyong walang awa. Habang tumatakas sila, dahan-dahang umaangat ang buwan. Pulang-pula. Tila nakikiisa sa apoy na dala niya. At sa pagitan ng mga puno, sa gilid ng landas na puno ng putik, lumitaw ang burol. Madilim. Mataas. At ang hangin, tila may dalang mga matang nakamasid. Naghihintay. Kung siya ba ay aakyat.
O tatalikod habang papalapit sila sa paanan ng burol. Ramdam ni Lira ang bigat ng bawat hakbang. Ang putik na kumakapit sa talampakan. Ang malamig na hanging humihiwa sa kanyang balat. Pero higit sa lahat, ang bigat ng tela na hawak niya, isang bandilang parang may sariling pintig. Parang tumatawag. Sa likod nila, naririnig pa rin ang mga sigaw ng sundalo. Mahina na. Malayo na. Pero sapat para ipaalala na wala ng oras. Si Jorem, kahit hingal at sugatan, ay tumigil sa paanan ng burol. "Hanggang dito na lang ako," mahina niyang sabi. "Kung sumama ako, mauna nilang mapapansin. Ikaw ang hindi nila kilala." Nag-angat si Lira ng tingin. At sa ilalim ng pulang buwan, parang mas matanda si Jorem. Mas mabigat. Mas sugatan. Pero mas determinado. "Lira," tumingin siya sa kanya. At ang tinig nito ay hindi na boses ng leader, kundi boses ng isang taong may lubos na tiwala. "Pag inakyat mo yan, hindi lang ako ang inililigtas mo. Pati boses ng mga taong pinatahimik. Pati kinabukasan ng mga batang tinatakot. Pati sarili mong lakas na matagal mong tinago." Hindi na siya sumagot. Dahil alam niyang tama. Humakbang siya sa una, pangalawa, at pangatlong baitang ng lupa. Habang ang burol ay tila lalong bumibigat. Habang ang hangin ay tila mas lumalaban. Sa gitna ng pag-akyat, bahagya siyang napalingon. Si Jorem ay nakaabang. Hindi kumikilos. Pero nakatitig sa kanya. Parang nagbabantay. Parang nagdarasal. At sa huling hakbang, narating niya ang tuktok ng burol. Tahimik. Malawak. Tanging ang tunog ng hangin at paghampas ng damo sa lupa ang naririnig. Dahan-dahan niyang binuka ang tela. Ang bandila. Ang apoy. Pag-angat niya, sumayaw ito sa hangin. Malaya. Matingkad. Nag-alab. At sa sandaling naitaas niya ito sa pinakamataas na bato, isang kakaibang katahimikan ang bumalot. Tila huminto ang hangin. Tila nakinig ang lupa. Tila may mga matang nanunulay mula sa kadiliman. Umaasang may magpapasimula. Umaasang may maglalakas ng loob. Isang maliit na parola ng pag-asa. Sa gitna ng gabing gustong lunurin ang lahat. Sa ibaba ng burol, nakita niya ang mga munting ilaw. Isa. Dalawa. Sampu. Marami. Mga taong nagtatago. Mula sa mga kubo. Mula sa palayan. Mula sa likod ng mga punong kahoy. Lumalabas sila. Isa-isa. Tahimik. Nakatingin sa bandilang nakataas. At si Lira, nakahawak pa rin sa poste. Habang ginuguhitan ng luha ang kanyang pisngi, ay napagtantong hindi na siya ang mananahi lang. Hindi na siya tagagawa ng tela, kundi tagapagdala ng sinag na matagal nang tinatakpan. Sa ibaba, si Jorem ay tumingala. At ngumiti. Isang ngiting may pag-asa.
Kahit sugatan. Kahit pagod. At nang humampas ang hangin muli, at sumayaw ang bandila ng mas mataas pa, narinig ni Lira ang unang sigaw mula sa lawaan ng baryo. Mahina, pero malinaw. At kasunod nito ay daan-daang sigaw. Nag-isa. Kalaunan sama-sama. Na parang dumadagundong sa buong kapatagan. At doon, sa gitna ng gabing may banta, habang ang apoy sa tela ay kumikislap, nalaman niyang ang rebolusyon ay hindi lang pala nagsisimula sa espada, kundi sa isang taong naglakas loob itaas ang unang apoy.